Tay, mamaya na po. Madali lang naman po yun eh. Mga yun lang po kami magsisimula maglaro eh. Sinusundo muna ako.
Tay, mamaya na lang yun. Naglalaro pa kami. Madali lang naman yun eh.
Hindi pwede yun, anak. Inuuna akong palaro. Tara, umuwi tayo.
Tagal naman ni J C.
Oo nga eh.
Baka hindi pinayagan ng tatay niya.
Oo nga, Kyle. Hindi siya pinapayagan ng tatay niya maglaro.
May oras kasing paglalaro nun eh. Mahigpit kasi tatay niya. Oh, yan na pala si J C.
O Kyle! Antonio, kagala pa ba kayo dyan? Kasi inutusan pa ako ng tatay ko eh.
Kaya ka pala natagalan. Inutusan ka pala ng tatay mo. Tara na, J C. Punta tayo Montevilla.
Tara, Kyle!
Tagal naman ni Jackie. Kaganina pa tayo nag-aantay dito.
Siguro inutusan na naman siya ng tatay niya kasi may oras yung paglalaro niya.
Oo nga, Irish. Mahigpit yung tatay nun.
Uy, ayun na pala si Jackie, oh. Jackie, ang tagal mo naman. Hinintay ka na namin kaganina pa.
Oo nga, Jackie. Pasensya na kayo ah. Inuutosan kasi ako ng tatay ko. May oras kasi ako ng paglalaro eh. Nakakainis nga eh. Tara na nga, punta na tayo ng Montevilla.
Eh baka hanapin ko yung tatay mo.
Hindi yan, tara na.
Tara.
J C, okay na ba yan?
Oo, Kyle, okay na to. J C, tatay mo paparating no. Naku, Kyle, tago mo muna yan. Tay!
J C, ginagawa mo dyan? Tambay ka ng tambay. Assignment mo, di mo ginagawa. Kaya na pa tayo nahahanap ah.
Tay, mamaya na lang yun. Naglalaro pa kami. Madali lang naman yun eh.
Hindi pwede yun, anak. Inuuna akong palaro. Tara, umuwi tayo.
Tinawag na naman siya ng tatay niya. Tara, tayo na lang magpaputok sa Montevilla.
Tara, Kyle. Tara, kampihan muna tayo.
Tara na. Tara na.
O, alis na ako. Alis na to. Alis na kami.
Uy, Jackie, yung tatay mo mukhang susunduin ka na naman.
Jackie, baka hindi ka naman makapaglaro.
Jackie, kaganina pa kita hinahanap. Yung assignment mo, di mo man lang ginawa. Tara na, umuwi ka sa bahay.
Tay, mamaya na po. Madali lang naman po yun eh. Mga yun lang po kami magsisimula maglaro eh. Sinusundo muna ako.
Hindi pwede yun. Tapusin mo muna yung assignment mo bago ka maglaro. Tara na, umuwi ka sa bahay.
Sinundo na naman siya ng tatay niya. Oo nga, di na naman siya makakapaglaro. Tara, tayo na lang maglaro. Tara, Tara game.
Anak, J C, pasok na ako. Anak, tigilan mo nga muna yan. Eh, may mga hugasin dito, hindi mo maasikaso. Hugasan mo muna itong mga pinggan.
Opo, tay, ako na pong bahala dyan. Utos kayo ng utos, naglalaro pa ako eh.
J C, kayo pa sa inuutos yan. Puro lang mamaya, puro ka cellphone. Alis na ako, hindi pa nahugasan yan.
Sige na po, tay, utos kayo ng utos, naglalaro pa nga ako eh.
Sige na, alis na ako. Dating ko, dapat hugas na yan ha.
Ayos, wala na si tatay, makapaglaro na ako ulit.
Pagod magtrabaho. Oh, ano ba to? Kaya na ako pa inutos ko kay J C. Hindi pa nahugasan tong pinggan na to. Si J C talaga oh.
Ito. Jackie, ma pwede maglinis ka muna rito sa bahay. Yung mga hugasan, no? Hindi mo pa naliligpit. Kaganina ka pa nagsiselfone eh. Aalis na kasi ako. Papasok na ako sa trabaho. Kaganina ko pa sa'yo inuutos yan. Kaganina ka pa cellphone ng cellphone.
Ano ba yun si tatay? Ang dami pang inuutos. Aalis na lang. Sige tay, ako na po maghugas dyan. Tay, tatapusin ko lang itong pinapanood ko.
Kaganina pa yung pinapanood mo eh. Kaganina pa ako utos ng utos. Sige na, papasok na ako ah. Ikaw nang bahala rito sa bahay.
Sige po, tay. Aalis na lang. Ang dami pang inuutos. Hindi ko gagawin maugasin dyan.
Ito na ako. Talagang batang to. Hindi pa rin niya ginawa yung inuutos ko. Jackie, ano ba yan? Nakarating na ako lahat-lahat. Di mo pa rin ginawa yung tuwong inuutos ko sa'yo sa bahay. Jackie! Ay nako, ako na nga gagawa.
J C, saan naman pupunta?
Tay, dito lang. Maglalaro lang ako.
Tanghaling-tanghaling tapat, maglalaro ka. Kaiinit, matulog ka rito para lumaki ka.
Ano ba yan si tatay? Lagi ako hindi pinapayagang maglaro. Pag nandito naman ako sa bahay, lagi ako inuutusan. Ano ba naman yan?
Puro ka reklamo. Hindi, matulog ka sa taas.
Ano ba naman yan? Lagi na lang ako pinagbabawalan maglaro. Dapat hindi na lang siya naging tatay ko.
O Jackie, saan ka na naman pupunta?
Diyan lang po tayo, makikipaglaro sa mga kaibigan ko.
Unahin mo muna naman yung paglalaro mo. Hindi mo muna gawin yung assignment mo. Kung maglalaro ka, matulog ka dyan. Tanghaling-tanghaling tapat. Maglalaro ka sa labas.
Tay, mamaya ko na po gagawin yung assignment ko. Dali-dali lang naman po nun eh.
Hindi pwede. Basta, matulog ka ron kung ayaw mong gawin yung assignment mo.
Ano ba yan si tatay? Lagi naman ako pinagbabawalan. Paglalabas ako.
Hindi. Sige na, matulog ka na ron.
Sige na nga, matutulog na nga ako. Kasi naman eh. Ba't pa kasi ikaw naging tatay ko? Sana hindi na lang. Sana mawala ka na.
Sana mawala na lang siya.
Tulog na nga lang ako.
Makababa na nga. Tay! Tay! May pagkain pa po ba? Nagugutom na po kasi ako eh. Ay, wala nang pagkain. Makapaglaro nga muna.
Nagugutom na ako. Tay, nagugutom na po ako! Ba't kaya wala si tatay?
Hello, walang pagkain. Mag-aaral na nga lang ako sa labas. J C, talo ka na naman pala eh. Oo, J C, talo ka na naman. Ang hina kasi ng mga kakampi mo eh.
Ay nako, talo na naman. Champi, Kyle, dito na ako. Baka hanapin kasi ako ng tatay ko eh.
Tatay? Di ba Kyle, wala na yung tatay, ang tagal na?
Oo, matagal na walang tatay yun. Baka nahilo lang yun sa talo. Tara, maglaro ulit tayo. Ay, Kylie!
Kaya ka, Kylie!
Kylie!
Kaya! Kaya!
Teka lang! Napapagod na ako. Tara, upo muna tayo doon.
Tara!
Irish, Kylie, Naning, uuwi na pala ako. Baka kasi hinanap na ako ni tatay eh.
O sige, Jackie, magpapahinga muna kami dito.
O sige, Irish, Naning, uuwi na ako ah. Irish, tatay daw, di ba matagal nang wala yung tatay niya?
Oo nga eh. Siguro napagod lang yung si Jackie. Naalala lang yung tatay niya. Sige, uwi na tayo. Sige, tara na.
Uy, talo na naman si J C.
Sige, isa ba? Babawi ako.
Sige.
Bakit kaya ako hindi sinusundo ni tatay? Okay lang yun. Tapos nakapaglaro ko na matagal. Yun, yun. Yes! Nanalo! Paano, Kyle? Nanalo na ako ah.
Buti, J C, nakabawi ka na rin.
Champi, Kyle, paano ba yan? Dito na ako ah. Baka nandun na kasi si tatay eh.
J C, teka nga lang, di ba tagal ka na walang tatay?
Oo nga, ang tagal ba na walang tatay?
Anong wala? Buhay pa tatay ko. Umaga lang kasi siya nagtatrabaho kaya hindi ko siya nakikita. Diyan na nga kayo. Ano kaya pinagsasabi niyo? Buhay pa naman tatay ko.
J C, J C, saglit lang. Nakakain ka na ba? Sabihin mo na sa akin pag hindi ka pa kumakain ha. Punta ka lang sa bahay.
Pagkain po. Eh, uwi naman po si tatay eh. Baka may dala na pong pagkain yun.
Ano ka ba naman, J C? Hanggang ngayon ba naman di mo pa rin matanggap na wala na yung tatay mo? J C, matagal nang wala yung tatay mo. Kaya nga nandito ako, tito mo, para mag-asikaso sa'yo sa lahat ng mga pangangailangan mo.
Ito, hindi ko po kayo maintindihan.
Yan mo, J C, maintindihan mo rin yan pagdating ng panahon. O paano, dito na ako. Sabihin mo na lang sa akin pag may kailangan ka.
Sige po. Ano ba yung sinasabi nila? Pati kaibigan ko, pati tito ko. Wala na bang tatay ko? Wala na ba talaga akong tatay? Kung wala na talaga akong tatay, wala na mag-uutos sa akin, wala na magsasaway sa akin, wala na magpapatulog sa akin. Ibig sabihin, magagawa ko na lahat ng gusto ko. Yes, yes, yes! Magagawa ko na lahat ng gusto ko! Wala nang mag-uutos sa akin! Yes, yes, yes! Nakakatawa talaga yun eh.
Ba't kaya hindi pa ako sinusundo ni tatay? Okay na siguro yan. At least nakakapaglaro ako maghapon. Ang saya-saya nga namin eh.
Nakakatawa talaga.
Paano ba yan? Uuwi na ako. Baka nandyan na kasi yung tatay ko eh.
Jackie, teka nga lang. Di ba matagal nang wala tatay mo? Oo nga, Jackie. Ganyan din sinabi mo kagahapon. Inisip lang namin na pagod ka. Oo nga, Jackie. Tanggapin mo na na wala na yung tatay mo.
Oo nga, Jackie. Ano ba yung pinagsasabi niyo? Bala na nga kayo dyan. Ano kaya sinasabi nila? Na wala na akong tatay. Makapasok na nga lang.
Oh, Jackie, kumusta ka na? Kumain ka na ba? Pag kailangan mo ng pagkain, magsabi ka lang sa akin, pakakainin kita.
Oh, mamaya po uwi na din si tatay. Baka po may dalang pagkain.
Jackie, ano ka ba naman? Hanggang ngayon, di mo pa matanggap na wala na tatay mo. Kaya nandito ako, tito mo, para ako mag-asikaso sa'yo.
Ito hindi po kasi ko maintindihan eh.
Basta Jackie, di mo pa maintindihan yan kasi bata ka pa. Pero pagdating ng panahon, maintindihan mo yan. Basta Jackie, magsabi ka lang sa akin kung nagugutom ka na. Sige, alis na ako ha.
Ano ba yung mga sinasabi nila? Sabi ng kaibigan ko, wala na daw yung tatay ko. Pati yung tito ko, sabi niya wala na daw yung tatay ko. Di ko talaga sila maintindihan. Sa bagay, kagahapon ko pa naman hinahanap yung tatay ko, pero wala pa rin. Siguro nga, totoo yung mga sinasabi nila. Kung totoo naman, ibig sabihin, lahat ng gusto ko, magagawa ko na. Wala na magutos sa akin. Yung mga assignment ko, hindi ko na gagawin yan. Mag-aral na lang ako buong araw kasi masaya ako ngayon. Yay! Wala na mag-uutos sa akin. Masaya na ako ngayon.
Yes, ayan na, matatalo ko na. Kakabawi ako sa'yo. Nakaka-boring naman dito. Mapunta nga si Champi at si Kyle para makapaglaro ako.
Nakakalig naman to. Lahat ng mga sasaya talaga. Ito talaga, ang ganda na ito, oh. Magti-TikTok na lang ako. Masaya ako ngayon. Tan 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 tan. Ah, pasi, ah, pasi, ah, pasi, ah, pasi, ah, aha, aha, ah, pasi. Ice cream yummy. <laughs> Ice cream good. Ano ba yan? Nakakapagod na, pati ang boring. Tatabi ko muna to cellphone. Mag-araro na lang ako sa labas para masaya. Lalabas na ako.
Ayun pala sila. Kyle! Matmat! Nasaan na si Champi? Ay, si Champi! Umalis kasama ng mama niya. Ah, ganun ba? Tara, laro lang tayo. Sige!
Tara, laro na tayo. J C, Matmat, uwi na ako. Baka kasi hinahanap na ng tatay ko kasi alis pa kami.
Sige, Kyle. Jessie, uwi na ako. Hinahanap na ako ng daddy ko. Sige. Nakaka-boring. Wala na akong kasama dito. Makauwi na nga lang.
Ano ba yan? Wala na akong mga kalaro sa labas. Tinawag na sila ng mga magulang nila. Ano ba yan? Namimiss ko na si tatay. Wala na akong magulang. Tay, bumalik na po kayo. Lahat po ng utos niyo, gagawin ko na. Pati po yung assignment ko. Tay, bumalik na po kayo. Pangako, magbabait na po ako. Tay, bumalik na po kayo dito. Yung mga assignment ko po, gagawin ko na. Basta tay, bumalik na lang po kayo dito. <laughs> Namimiss ko na si tatay. Mahirap po na walang tatay. Wala mag-aasikaso sa'yo. Tay, bumalik na po kayo. Susundin ko po lahat ng utos niyo. At gagawin ko po lahat ng assignment ko. Tay, bumalik na po kayo. Miss na miss ko na po kayo, Tay. Mahirap po pala pag walang magulang. Tay.
Isi, isi, anak, gising. Anak, gising.
Tay! Tay, pangako po. Susundin ko na po lahat ng utos niyo. At di na po ako magpapasaway sa inyo. At gagawin ko na po lahat ng assignment ko.
O anak, naginip ka na naman. Alam mo, kaya ata lagi pinapagalitan para sa iyo yung paglaki mo at alam mo na yung dapat mong gawin. Alam mo anak, lahat ng tinuturo ko sa iyo, kaya ata pinapagalitan, para ka mayroon ka ng sariling pamilya, tuturo mo rin sa magiging anak mo at mabuting bata, magandang asal.
Opo, Tay. Tatandaan ko po yan. Basta po, Tay, huwag niyo po akong iwan. Susunod na po ako sa lahat ng utos niyo. Tay!
Jackie! Jackie, gising! Jackie!
Tay, namiss ko po kayo! Tay!
Oo anak, ano ba nangyari sa'yo? At ba't tumiyak ka?
Tay, pangako po. Lahat po ng utos niyo, gagawin ko na. Pati po yung assignment ko. Hmm. Tsaka po, Tay, matutulog na po ako ng tanghali. Hmm.
Alam mo anak, hindi naman ako nagagalit sa'yo eh. Kung ba't kita pinatutulog ng tanghali, hindi kita pinalalabas ng bahay. Ang gusto ko lang eh, matuto ka ng gawaing bahay. At unahin mo muna yung bagay na dapat mo unahin. Katulad ng assignment. Okay lang naman sa akin maglaro ka eh, kasi mga bata pa kayo. Tsaka anak, alam mo ba, lahat ng mga itinuturo ko sa'yo, maituturo mo din yun. Para pagdating ng panahon, magkaroon ka ng sariling pamilya, maituturo mo yun sa magiging anak mo.
Opo, Tay. Lahat po ng sinasabi niyo, tatandaan ko po. Basta, Tay, lagi po kayo nandito.
Oo naman anak. Narito. Ang bata na to.
Meron po, Tay.
Tara.
Hmm. Hmm.